Yan yung mga niyog natin. Guys, shout out sa mga followers natin. Mabuhay po kayo. Saan man kayo naroong sulok ng Pilipinas, saan mang daigdig, saan mang sulok ng mundo, mabuhay po tayo mga Pilipino. Bilang Pilipino, eh, mahal natin yung ating bayan, yung ating pinagmulan. Okay? So, ayun. Akin, masasabi kong mahal kong pinagmulan. Ito yung dito kami nagsimula noon. Noon, pangarap ko lang ito na magkalupa ng ganito. Oh, parang dinasal ko talaga sa Panginoon to na Lord, sana please ibigay mo sa akin yung lupa na to dahil gustong gusto ko to dati. Masakit man aminin, pero nanghingi lang kami ng buko dati. Minsan nga, hindi na nagpapaalam <laughs> sa may-ari, sa puno na lang eh. <laughs> Kaya, sorry. Minsan dati nakakuha tayo ng buko na hindi sa atin. Pero, ano yun eh, sa kawalan. Diba? Gusto mong kumain, mabuhay. Wala kang makakain, wala kang maisusubo. Dahil sa hirap ng buhay. Pero ngayon, awa ng Panginoon, ito sa atin na to. Diba? Nakakatuwa na meron na tayong ganitong nyugan. Hindi man malaki ang income pa nito. Pero ako'y lubos na naniniwala sa Panginoon. Daming patlang pa kasi nito eh, oh, di ba? Diba? Ako'y lubos na naniniwala sa Panginoon na balang araw ma-establish natin dito yung punong-puno ng pananim na lupa, di ba? Kaya wag natin sabihin na hip hip hooray! Sabihin natin, Lord, i-bless mo pa itong lupa in Jesus' name! Para talagang dumami pang pananim nito in Jesus' name! In Jesus' name, Lord, thank you! I declare, ito na lupa na to, mapupuno ito ng abaka, mapupuno ito ng mga pananim balang araw. At pagpapalain mo ito, Lord, in Jesus' name, Lord, I declare na itong lupa na to, Panginoon, na pinagmulan namin ni Board, hindi lang sa akin itong lahat ng mga nakikita mo nito. I declare na itong mga lupa na to, Lord, iyong pagpapalain, Panginoon. Yung mga may-ari ng lupain na to, na magkaroon sila ng isip at puso para sa pagpananim ng iba't ibang prutas, iba't ibang pananim, kagaya ng abaka, saging, para lalo pang lumago at umunlad ang dakong ito. At wala nang kahit isa ang may lakas ng loob na kumuha ng hindi sa kanya, sapagkat ang lahat ng naninirahan dito o residente rito ay lahat pagpapalain ng Panginoon. Lord, in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus na makapangyarihang Diyos, I declare na itong area na to, naway lubos mong pagpapalain. Hindi lamang sa akin, ngunit lahat-lahat, Panginoon, nandito. Lahat na nakikita ko dito, I declare na balang araw, Kung umuwi man ako dito sa aking lupang sinilangan, sa aking lupang tahanan, Lord, I declare na lahat ng nandito, Panginoon, iyong pagpapalain. Lord, thank you, Father God. In Jesus' name, amen.